Halina mga bata, tayo nang mag-aral. Sa math, walang maiiwan. Math-sayang Math-aral, tayo nang matuto upang ika'y umasenso. Maging matyaga, maging matalino, halina, mag-aral na tayo. Maging matyaga, maging matalino, halina, mag-aral na tayo. Halina, mag-aral na tayo. Halina, mag-aral na tayo. Halina, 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 mag-aral na tayo.
This is Project SOAR, Quarter 3, Week 6 Lessons. Hello mga Grade 3 learners at home learning partners! Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, click the subscribe button below para maging updated po kayo sa ating mga future videos. Maraming salamat po. Ang gurong makakasama ninyo ay nagtapos ng kanyang pag-aaral sa Pangasinan State University. Siya ay isa sa mga masisipag na Grade 3 teachers ng Mandaluyong Addition Hills Elementary School. Siya ay isa ding school MTAP trainer. Mga bata, samahan ninyo si Teacher John G. Abalos sa isang makabuluhang aralin.
Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher JOHN, ang inyong guro sa araw na ito. Ngayon, nasa ikatlong markahan na tayo ng Mathematics 3, ika-6 na linggo. Mga bata, handa na ba kayong matutunan ang ating bagong aralin? Tara na, simulan na natin! Math-saya mag-aral, tayo nang matuto! Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, halina't magbalik-aral muna tayo. Ngayon, nais kong ihanda ang inyong learning module, lapis at papel para sa ating pagsisimula. Sa nakalipas na aralin, natutunan natin ang tungkol sa point, line, race, at line segment. Point, ito ay tuldok o dot na maaaring pangalanan ng letra. Line, ito ay maaaring lumawig ng walang katapusan sa magkabilang direksyon. Ito ay may dalawang arrowhead sa magkabilang dulo. Race, ito ay bahagi ng linya na binubuo ng isang endpoint at arrowhead. Line segment, ito rin ay bahagi ng linya na may dalawang endpoint. Panuto, ayusin ang mga letra upang makabuo ng salita. Unang bilang. Kung ang inyong sagot ay point, tama, mathusay. Ikalawang bilang. Magaling! Ikatlong bilang. Tama! Magaling! Ikaapat. Magaling! Para sa panghuling bilang, Tama! Magaling! At husay, mga bata, mukhang handang-handa na kayo para sa ating bagong aralin. Simulan na natin! Para sa ating unang aralin, nailalarawan, nakikilala at naiguguhit ang line segments na magkapareho o congruent ang haba.
Paano ba inilalarawan ang congruent ng line segment? Pareho ba ng haba? Congruent yan. Isang tanong lang ang dapat na tandaan, pareho ba ng haba? Kung ganon, congruent yan.
Mga bata, pagmasdan at suriin ang mga pares ng line segment. Ano ang unang pares ng line segment? Tama! Line segment AB at line segment CD. Magaling! Ano naman ay ikalawang pares ng line segment? Mahusay! Line segment EF at line segment GH. Sa tingin niyo, mga bata, aling line segment ang magkasing haba? Magaling! Ang line segment AB at line segment CD ay magkasing haba o congruent. Subukin naman natin ngayon ang inyong pang-unawa. Para sa ating panuto, tignan ang bawat pares ng line segment. Gamit ang ruler anumang panukat, alamin kung ang haba ng mga ito ay magkapareho. Lagyan ng kahon ang pares na magkapareho ang haba. Para sa unang bilang, mga bata, magkapareho ba ang haba ng line segment TU at line segment PW?
Tama! Ang line segment TU at line segment VW ay magkapareho ang haba o congruent. Ikalawang bilang. Magkapareho ba ang haba ng line segment EF at line segment GH? Magaling! Ang line segment EF at line segment GH ay hindi magkapareho ang haba. Ito ay hindi congruent. Ikatlong bilang. Magkapareho ba ang haba ng line segment KL at line segment MN? Magaling! Ang line segment KL at line segment MN ay magkapareho ang haba o congruent. Ikaapat, magkapareho ba ang haba ng line segment AB at line segment CD? Mahusay! Ang line segment AB at line segment CD ay magkapareho ang haba o congruent. Para sa panghuling bilang, magkapareho ba ang haba ng line segment OQ at line segment PR? Matgaling! Ang line segment OQ at line segment PR ay hindi magkapareho ang haba. Ito ay hindi congruent. Tara, hasain pa natin ang inyong kaalaman. Ang ating panuto, suriin ang dalawang parehaba. Lagyan ng check ang pares na magkapareho ang haba at X naman kung hindi. Line segment XY at line segment ZW. Line segment XY at line segment YW. Line segment TU at line segment SR. Line segment XZ at line segment QR.
Line segment TU at line segment QR. Mathusay, mga bata! Laging tatandaan, ang line segment na magkapareho ng haba ay tinatawag na congruent. Nakikilala at nailalarawan ang symmetry sa kapaligiran at sa mga disenyo.
Tingnan ang larawan sa kaliwa at sa kanan. Itaas at ibabang parte ay maaari ring pagbasihan. Subukan mong sa gitna ay hatiin ang larawan. Kung magkatulad sila, walang duda, simetri yan. Symmetry, symmetry, symmetry yan. Symmetry, symmetry, symmetry yan. Symmetry, symmetry, symmetry yan. Symmetry, symmetry, symmetry yan.
Ano ang tinatawag na symmetry? Ang symmetry ay ang mahusay na proporsyon ng isang hugis ay eksaktong katulad ng iba pang hugis kapag ito ay nilipat, paikutin o i-flip. Ang isang disenyo ay kinagamitan ng line of symmetry sa gitna upang makagawa ng dalawang pantay na hugis o pagkakahati. Mga bata, pagmasdan ninyo ang larawan. Ano ang nakikita ninyo? Tama! Isang paru-paro. Paano maipapakita ang symmetry sa larawang ito? Tama! Ang symmetry ay maipapakita sa paghati sa gitna. Makikita natin dito ang dalawang pantay na hugis o pagkakahati. Ngayon naman, paghambingin natin ang bawat larawan. Lagyan ng check ang larawan kung ito ay nagpapakita ng symmetry at X naman kung hindi. Tama! Ang letrang B ang nagpapakita ng symmetry. Dahil kung hahatiin natin ito sa gitna, ito ay nagpapakita ng dalawang pantay na hugis o pagkakahati.
Mahusay! Ang letrang A ang nagpapakita ng symmetry. Magaling! Ang letrang B ang nagpapakita ng symmetry. Letrang A, tama! Mahusay! Letrang B. Mga bata, ako, ikaw, tayo ay maaari ring magpakita ng symmetry. Subukin naman natin ngayon ang inyong pang-unawa. Ang ating panuto, ilagay sa basket ang prutas na nagpapakita ng symmetry. Mathusay. Tandaan, mga bata, ang symmetry ay ang mahusay na proporsyon ng isang hugis ay eksaktong katulad ng iba pang hugis kapag ito ay nilipat, paikutin o i-flip. Ang isang disenyo ay kinagamitan ng line of symmetry sa gitna upang makagawa ng dalawang pantay na hugis o pagkakahati.
Dito nagtatapos ang ating aralin. Matgaling, mga bata, binabati ko kayong lahat. Muli, ako si Teacher Jack na nagpapaalalang ang math ay hindi mahirap. Kailangan mo lamang magsumikap. Math-aral ay math saya. Hanggang sa susunod, paalam!
Mathematics ay masaya kahit ngayong may pandemya. Mga kaalaman dito magagamit mo. Sandata, pangarap mo'y maaabot. Halina't simulan na natin.
Palawakin ang iyong kaalaman, mathematics mahalin at pag-aralan. Mahihirap na problema, iyan ay kayang-kaya, magtiwala lang malulutas mo ang problema. O di ba parang buhay lang yan? Sa una man mahirap, solusyon rin mahahanap. At pag nangyari na at nasolusyonan na, solve na solve ang problema at happy-happy ka!